Sa President Roxas Capiz, nanggaling ang isang Facebook message mula sa isang dalagita. Dito namin nakilala si Andrea, 17 taong gulang. Ang kwento ng kanyang pamilya ang naging tampok naming storya. Mula Maynila, napilitang umuwi rito sa probinsya ang magkakapatid noong 2014. Ngayoy, pansamantala silang nakikitira sa bakanting bahay ng tiyahin. Pero para kay Andrea, hindi niya ito matatawag na tahanan dahil hindi nila kasama ang mga magulang.
Feeling ko po, parang nga po naulila kami. Parang ako na nga lang po yung tumatayong magulang sa mga kapatid ko. Nahirapan din po ako kasi po may mga ano po ako, kailangan po ako gawin sa school, hindi ko na po nagagawa. Kasi po sa bahay, kailangan ko pa pong gawin.
Pero hindi hinayaan ni Andrea na gupuin siya ng kanilang sitwasyon. Kaya kahit halos wala silang makain sa araw-araw, pinipilit nilang magkakapatid na mag-aral.
Yes. Okay? So, ano yung kadalasan?
Grade 10 na ngayon si Andrea at kahit pa honor student ang dalagita, wala raw katiyakan kung makatungtong pa sa kolehiyo.
Pangarap ko po balang araw maging isang teacher dahil po para po makatulong sa iba.
Baka raw matulad siya sa kapalaran ng inang nangangamuhan ngayon sa Maynila. 2 taon nang nagsisilbi bilang kasambahay si Mean. Masakit man para sa kanya na malayo sa piling ng mga anak, wala na raw siyang magagawa sa itinatakbo ng kanilang tadhana.
Ngayon, nangamuhan ako. Masakit man sa akin, malayo sila sa akin. Pero wala akong magawa, kailangan ko pa rin magtatrabaho. Parang makakain lang sila. Yung pangarap ko, makatapos lang si Andrea sa pag-aral. Nangarap din siya nga magkakaroon siya ng sariling bahay para daw hindi na daw kami alis ng alis sa tirahan kung saan saan kami nakakarating. Parang magsama-sama daw kami.
Sa pamamagitan ng Facebook, ipinadala ni Andrea sa amin ang kanyang kwento. At araw-araw, nagbakasakali si Andrea na makatanggap ng sagot mula sa aming programa. Hanggang sa tila isang bagong message ang dumating.
Andito na po. Hi Andrea, ang iyong pangarap ay aming bibigyang katuwaran. Ikaw ay nasa wish ko lang. <laughs> Kasi po lagi po kami nanonood nun. Tapos sabi ng mga kapatid ko, te, ganyan ang wish ko lang. Tapos lagi daw po nila tinutupad yung mga wish po ng mga tao po.
Ipinasyal namin ang magkakapatid na Andrea, Alexis at Kevin sa isang resort sa Capiz. Pero sa bungad pa lamang, may sumalubong na agad kina Andrea.
In behalf ng LGU President Roxas, nandito ako ngayon para at least tulungan kayo sa pangangailangan nyo, most especially sa pag-aral nyo. Bigyan kayo ng kunting lunas sa inyong problema.
Nakipagtulungan kami sa local government ng President Roxas at regalo nila kay Andrea ang part-time job sa kanilang opisina.
Sa ating summer internship program ng LGU, bigyan kayo doon ng part-time job. Pwede kayo magtrabaho from Monday to Friday.
Kakatulong po ito para po sa mga panggastos po nila, namin, tas mga pambaon po nila.
Susuportahan din daw ng opisina ni Sir ang pag-aaral ng dalawa pang kapatid ni Andrea.
Congratulations. At saka mayroon pa kami mga kasamahan na para handang tumulong sa inyo.
Kasama rin namin sina Ma'am na may dalang magandang balita.
Andrea, na-award namin itong full scholarship program para sa inyo. So, pipili ka ng kurso na nararapat sa inyo. At after graduation, we hope you will change your life.
Hindi na napigilan pa ni Andrea ang kanyang emosyon dahil sa narinig.
Ba't ka umiiyak, Andrea?
Kasi po, hindi ko na po pinangarap na pumasok sa college. Balak ko po sana tapos ng high school, magtatrabaho na lang po ako para po makatulong ko ng mama ko. <laughs> Blessing po talaga ito sa amin. Lalo na po sa buhay po na makakatulong po ito.
So,
Matuto pa rin sa mga tinuturo.
Lubos ang pasasalamat ni Andrea sa malaking biyayang kanilang natanggap.
Para pong ano po
Pero siyempre, hindi namin hahayaang hindi masaksihan ng isang mahalagang tao ang katuparan ng mga pangarap ni Andrea.
meron po, pero po wala pa na dire. Sinasal po nila. Po sa nagpeperyo eh. Mama!
Hindi sukat akalain ni Andrea na sa araw na ito'y makakasama niya ang kanyang ina.
Sobrang saya po. Maraming maraming po salamat sa inyo. Tulong. Kung hindi po siguro dahil sa inyo, hanggang ngayon hindi ko pa makikita ang mga anak ko.
Maraming salamat po sa Wish Ko Lang at kay Vicky Morales.
At Andrea, kung akala mo'y tapos na, siyempre may pahabol pa ang ating kaibigan.
In behalf ng LGU ng President Roxas, mayroon tayo ngayon pabahay. May naka-reserve tayo doon na isang unit doon sa Barangay Vizcaya sa housing natin.
Abot langit ang pasasalamat nila sa mga natamong biyaya sa araw na ito.